Birada na to, mga gumings, magpakota, mga gumings. Sa mga dato ni, mga gumings, sagbot, pero sa tua mga pobre, mga gumings, gulay ni, mga gumings, kay naa may sub sobra nga pinirito ganinang buntag, mga gumings. Gamitan na po natong Pinoy Henyo, mga gumings, atuasan ng kusi-kusion diha, mga gumings, gamitan sa ng magic skills, mga gumings. Di matik human dahil mga ready to cook na na, mga gumings, managhagpat ang ato ang pako diha, mga gumings. Matik din ang atong sintinyal diha ang abuhan, mga gumings. Tak-ang niya atong sintinyal karahay diha, mga gumings. Butangan natong mantika diha, mga gumings. Nya butangan natong asin diha, mga gumings. Pag init, mga gumings, butang dai nato natong bombay, mga gumings. Mikos-mikos na to, mga gumings. Pag humot na gani, mga gumings, butang din nato natong ahoserns diha, mga gumings. Unya mikos-mikos nimo diha, mga gumings. Pag humot na, butang din nato tong isda nga ato ang gikusi-kusi, mga gumings, kay mao po na usa makapadaglami sa atong birada, mga gumings. Unya butang atong suka, mga gumings, tunga lang sa kutsara kung gibutang diha, mga gumings. Unya pag mikos-mikos nimo diha, butang na nimo ang pako diha, mga gumings. Sa mga pobre ni, mga gumings, gulay ni, pero sa mga dato, mga gumings, sagbot daw ni to. Bahala mo diha, basta lami kayo ni adobong pako dai ni, mga gumings. Unya mikos-mikos nimo diha siya, mga gumings, diha na kamo butang og toyo, mga gumings. Na mikos-mikos na pod nimo diha kadali. Pag lutuon man gyud nato ni sa pag-ayo sa mantika, mga gumings. Unya pagluto na jud sa kayo, butangan day nato diha og paminta powder, mga gumings, kay dagdag lami, dagdag pud na pangpahumot, mga gumings. Unya luto na gyud sa mantika, mga gumings, butangan na po diha og tubig from the Tamugan River, mga gumings. Isa ka baso lang atong ibutang diha, mga gumings, kay adobo man ni, mga gumings, dili man ni sinabaw, mga gumings. Nya mikos-mekos nato diha, mga gumings. Isa ka bukalan lang dai ni sa mga gumings, isa ka bukalan. Butangan nato na na diha og seasoning, mga gumings. Mati kaon diha, mga gumings. Nya padaplin nato ang kahoy diha, mga gumings, kay magamit pa na ugma, mga gumings. Dara, mga gumings, ready to serve, mga gumings. Piting humuta, piting panaluha, piting lamiag yun na, mga gumings. Finish product, mga gumings. Birada na, mga gumings. Ada na, mga gumings.
Ako ang nag-request ani, Gumeng.
Request ni dara ang nag-request, mga gumings. Dara, dara, dara ang nag-request mo na nag-request, mga gumings, kay favorite man gyud na niya, mga gumings. Pako ni, mga gumings, naa may sobrang pinirito ganinang buntag, mga gumings. Kabalo na mo dire, mga gumings, gamitag Pinoy Henyo sa sudan, mga gumings. Birada nata, mga gumings. Mo ni atong birada, mga gumings. Pako nga giadobo, mga gumings, nga naay piniritong isda nga black meat, mga gumings. Birada nata, mga gumings. Di na nato ni padugayon. Kamo diha, mga gumings, mga on mamog mga ingon ani nga birada, mga gumings. Og wala pa, mga gumings, testingin na ninyo, mga gumings. Birada na ta, mga gumings. Para ma-prove pud nila, gumings, ba nga unsa ni kapanalo. Gamitag magic skills sa pagkaon, mga gumings. Finish na yon. Ninyo, mga gumings, payhag, mga gumings. Basta mo birada na gani na si Kusina ni Gomings two point zero. Payhag yun na, mga gumings. Mga gumings, dili na tama na tong video, mga gumings. Paki-like, follow and share po diha, mga Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan!